So ito na, pagkatapos ng mahigit isang linggong pagtatago natin, ngayon lang natin nabalikan yung ating sumadsad na mga barge dahil sa sunod-sunod na mga bagyo. Tatlong bagyong sunod-sunod, si Bagyong Crising, Dante at saka si Emong. Puntahan natin yung ating barge.
Kaya nga, hindi pantay, no? Wala. Hindi pantay. Kaya nga,
Kami nagtitulog, tubig, ilaw.
laki na pala isa, no?
Ha? Dalawa sila.
Ito yung malaki. Manila.
Oh, si Balyena. Saka si Espada. Ay, ito. Oh, makinis, oh, makinis. So, oh, walang butas, makinis.
Tingnan nyo, kung makikita nyo, wala namang butas, ano? Ayan, wala talaga yan.
Naghiwalay siya eh.
Very good, makinis siya, makinis.
Tsaka hindi bumukas yung ano niyan, manhole niyan.
Oh, titingnan natin ang mga manhole nito kung nag-open o wala. Ay, may mga silyo pa nga, oh.
Oo.
Silyado to eh. Di kagaya ito sa dalawa.
Ayan.
Lugmok talaga. Sus, yung unit ko.
Walang tatakbo ha!
Si Margaret, oh, si Margaret.
Walang tatakbo! Talon! Puta na, tinatawa ka pa ha! Sa inyo lang.
Oy, pugi.
Nagbibiro kami ha.
Mga bata.
Diyan kayo.
Yay!
Walang gagalaw!
Hindi natin silyo. Ano budiga to? 5.
4.
5, 4.
4 dito.
So wala, hindi napasukan silyo. Oo.
Sus, kawawa mga barge.
Kung naghiwalay siya
Oo, silyo, okay pa to. Okay pa to siyang, okay pa to. Oh, mga silyo, okay pa. Buo pa siya. Di kaya dos dalawa. Oh, buo pa silyo. Buo pa yung silyo niyan. Silyado. Forward ballast tank. Sarado. Forward ballast tank starboard side. Port side yung kanda, sarado. Oh.
Kung wala pala laman to kap, dami ko na yung bahay.
Oo. Grabe mga kahoy. Ah, grabe rin palang buhangin. Ha?
Wala pala laman to mga bahay.
Oo. Kung nagkataon na hindi loaded. Ito, silyado pa.
Kailan?
Ha? Lock pa? Oh, nakalock pa. Silyado pa. Walang ano to. Walang tapon. Walang butas. Oh, silyado pa. Hindi kagaya doon sa dalawa. Wasak talaga yung dalawa. Oh. Sus Margaret. Wala, nag-uumpugan tong dalawa eh. Silya pa. Silyo. Okay pa.
Yung pa
Ha?
Kailan?
Okay pa.
Wala lang kayo pwedeng makapag-check na rin. Yung pag mag-buy.
Buksan mo daw, Ricoy. Kung na may natubigan yung ano, ballast tank. Mga silyo sir, wala pang ano, puro silyado pa tala lahat.
4 to eh, 4.
Kwatro ballast tank.
Hindi 4. Yung balas una. Buksan natin balas.
Di ballast tank, ballast tank yata ito sa kwan, sa.
Hindi, ito lang mo.
4 to budiga.
Hindi, para wala tong laman.
Ayan, ayan. Meron to.
Para makita lang.
Sige daw.
Hindi kami naaaring magbukas eh.
Oo nga sir. Wala. Ay, walang halong tubig oh. Di talaga siya napasukan oh.
Wala pa. Hindi na ito nagalaw.
Oh, di talaga nagalawan.
Ito lang talaga ang nagalaw ho.
Ito may silyo pa oh.
Ginagalaw ng umpugan eh, kaya hindi
Ngayon ito, hindi namin alam kung saan yung part yung ang report nila na may butas. Pero itong Margaret,
Ah, si Margaret wasak.
yung kanyang port yung...
Wasak talaga oh. May butas pa sa harap.
Ayan yan.
Pero sir, sa Yung ngayon sir, eh total kayo naman ho ay nasa kuan GC.
Grabe naman. Ah, sir.
Eh di ko ano lang ang assessment ninyo.
Oh, sir. Ano ko lang. Eh, mag-ano lang ako, mag-update lang sa GC.
Pero ano, aray.
Ano yan, sir? Discharging na to, no?
Ano sa return?
Ah, return dito.
Return ko rin.
Mag-return, sir.
Wala yan.
Ay, yung hose. Return.
Sa Tapos, meron pa sa train.
Tara.
Saan tayo? Doon tayo pa?
Ah, tayo. Tara, tara, sir.
Buhangin.
Sus, grabe naman. Tatlong bagyong sunod ba naman? Hirap talaga pag yung angkla mo na ang magkaroon ng problema. Grabe. Itong dalawa, butas-butas.